Mga kapalos, birthday ngayon ng nanay ni Mrs. Andito tayo ngayon sa bahay ng kapatid niya. At ito nga, papasok tayo dito sa loob para atin tingnan kung ano ang kanilang ginagawa. At ito na nga, nagluluto ang aking anak para sa pandagdag putahe. At syempre naman kung may handaan, hindi nawawala yung kantahan at inuman. At ito nga ang kanilang pulutan. Titikman natin at mamumulutan na lang tayo dahil hindi naman tayo umiinom. Katapat lang nito ang suka at tuyo at sili. Wow, ang linamnam. Ito swabe talaga ito. Talaba!
Eh, kulang na isa.
77 na pala si Mama. Oh,
May isa pa tribal sa labas?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wish, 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 wish. Wish. Ayun, okay. Wow, sarap naman ito. Ang sarap kainin itong lechon na to. Lalong-lalo na yung banda sa may tainga. Malinamnam at malutong-lutong. Napakasarap nito. At mamayang gabi raw may night swimming. Yun daw, maligo raw, maligo, maligo daw. Dagat pala ito. Parang pala rito. Napakaraming tao. At ito na nga, magna-night swimming kami. Papunta na kami sa loob ng beach. Ayan na, andito na kami sa ticketing booth, La Playa. La Playa Resort.
Yung mga bata muna ang bilahin.
Ah, pila na, pila na.
Gabi na.
Pila na, pila na. Napakarami pala namin, no?
Kalimutan si Nini. Si Nini mo nga.
Ayan na, andito na kami sa beach. At ito, nagkakape-kape muna sila dito. At ayan naman yung isa. Ayan, naghuhugas ng pinggan. At habang ito naghuhugas, busy naman dito sa kabila. Andito naman nagkakainan sila. Ayan mga kapalos. Nakita nyo yan. Ganito talaga pagka naliligo sa beach. Kailangan importante yung kwentuhan.